Welcome to my channel, Cooks Gaming. At ito na naman tayo, pag-uusapan na naman natin yung mga babaeng uh, nagagalit pag ipinagpapalit sila dun sa Ngetpax, no? Talagang galit na galit sila eh. Ewan ko ba ba't sila nagagalit pag ganun ang ipinagpalit. Paano kaya kung ang ipinagpalit sa kanila ay mas maganda pa sa kanila? Siguro matutuwa sila pag ganun ang nangyari, ano? Kasi pag Ngetpax eh, talagang gigil na gigil sila dun sa babaeng ipinagpalit sa kanila eh. Kasi nga, ang tingin kasi ng mga babae na yan sa sarili nila, pag maganda sila, talagang magandang maganda sila. Hindi kasi nila alam na ang beauty ng isang tao, hindi lang naman yan nakikita physical, no? Mayroon kasing gandang panloob eh. Yun kasi yung hindi mo nakikita. Ang nakikita mo lang talaga, nakikipag-compete ka sa kapwa babae mo, nakabase ka lang sa physical. At yun lang din naman kasi ang nakikita mo. Yung physical appearance nung babae na yun na hindi sabihin mong kagandahan pero mas pinili kesa sa'yo na ikaw maganda, no? Eh, malay mo naman yung babae na yun eh, sobrang bait. Baka naman alagang downy dun yung dati mong jowa. Alam mo yung alagang downy, ginawang sanggol yung jowa mo, eh baka naman yung jowa mo pinapabayaan mo lang, hindi mo iniintindi. Eh baka dun inalagaan ng malupit, kaya ayun, lumipat dun sa kabila. Sino ba naman yung ayaw ng kaginhawaan, di ba? Kesa sa'yo na wala ka sigurong ginawa kundi mambwisit, mang- magselos, gawa ng kwento, maging negative, mamintang na ng bababae, di ba? Ayun, natuluyan na nga. Kaya lumipat na dun sa kabila. Ang pinakamaganda mong gawin dyan is tanggapin mo na lang yung ganong pangyayari sa buhay mo. Kasi unang-una, hindi naman sukatan ang physical na ganda ng isang tao eh. Wala tayong ganun. Ang pinakamaganda talaga is yung kalooban ng tao. Yan ang hindi nasisira. Kagaya nga ng sinabi ko, yung dati mong kakilala noon, cute. Ngayon, nakakatakyut na, di ba? Yung dating mga kakilala mo na walang mga itsura, ngayon, gorgeous na, di ba? Nasa pag-aalaga kasi yan ng sarili. Pag hindi mo inalagaan yung sarili mo, for sure, three to five years from now, iba na yung itsura mo, hindi ka na mamumukhaan ng mga dati mong kakilala.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.